Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> Ano? Mayroon po ditong kamuntik na pong napilayan. Tawag po kayo ng ambulansya. <laughs> Na-injury. <laughs> Injured. Injured po siya. Na-injured. Na-injured. <laughs> Bilisan mo na! Ano, ano lang yan, ngalay. Ang bata-bata mo pa eh. Tingnan ko nga. Anong lakad? Dali. Injury ka? Ulitin mo nga la. Bagay sa'yo, paras talaga kayo ni kuya mo. <laughs> Yan po yung bagong, bagong ano ngayon. <laughs> Talaga talaga la. Ayan guys, bababa kami mula kay Mall. Pagkatapos ng laro-laro niya, pilay-pilay ang puki. Maganda rito sa Kai Mall ah. Di day gumanda dun sa loob day. Hindi na katulad. Tapos yung bar doon, hindi na tulad dati na ano, yung pipitsuging bar. <laughs> Ang ganda na doon. <laughs> Inayos yung klema dun sa likod. Ito yung ground floor. Ground floor ba to, Day? Ay, first floor. First floor ng Kai Mall. May Popeyes. May Executive Optical. <laughs> Ayan, marami po. May Dunkin' Donut. Yung pa-apply ko sa PLDT, Day. Yung Mesu. <laughs> Yung Mesu. Yung Mesu. Pag mura yan, Day, dyan na lang. Kasi cancel mo na yung hindi pa dumating.
Mahal yan, Day.
Ah. <laughs> Buy one, take one. Yung Mesu.
Tayo ko lang pera.
<laughs> Ano? 50 lang yung pera niya. Pwede ba mag-video rito? Dito sa loob. Kaso lang ika-cut ko na, bawal ata ang video dito sa Robinson. Di ba?